Then, ayun mga kaagri, dito naman po tayo sa taas na breeding pen namin. So, magbibigay din ako ng madre de agua at yun po, araw-araw na rin po ang pagbigay ko sa kanila ng EggPromax na produkto ng Farmabet, alagang angat, alagang tapat at syempre ng ating VMP 100. So, ito po ang kauna-unahang produkto na mayroong pinagsamang probiotics at prebiotics at ito ay liquid form kaya napakadaling gamitin at ito po ay napakatagal mapanis kaya hindi ka po lugi kapag bumili ka nito. So maglalagay po ako ng link kung gusto niyo pong bumili sa online. So i-click nyo na lang po para makabili kayo at maka-order ng ating VMP 100. So sa ngayon po wala pa tayong available na link or product na so ayan po, na-enjoy na nila yung kanilang madre de agua. At ito po ay mataas ang protina at calcium at syempre nakakatulong po ito sa kalusugan ng ating mga manok para po manatili silang mga malulusog at para nakakain din sila ng mga dahon-dahon kasi po hindi ko sila pinapalabas kasi maulan ngayon. So nagbibigay na lang po tayo ng madre de agua sa loob ng kanilang breeding pens.